Welcome po sa aking ano, vlog. Samahan niyo po ako mag aliw-aliw, mamasyal. Dito po ako sa Manila. Kung saan dito ako pinanganak sa Manila. Tara po, gumala tayo.
Suki na, kaya kami? Suki na. Oo, suki. Picture kita, te. Ano na, nagre-reels yan, nagre-video siya.
Nakasakay ako sa ano, parang ano to, e-bike. Parang e-bike.
Siya para.
E-bike to, kuya? Ay, yung china-charge? Okay. Ang ganda dito. Ano na po ako, nasa Binondo. Pagkagaling ko ng Santa Cruz. Okay na po, kuya. Pagkagaling ko ng Santa Cruz, sumakay ako ng Pabinondo. Ayan, ang ganda oh. Ngayon, papunta na ako ng tulay. Yung bagong tulay ngayon na maraming ilaw. Yung bagong bukas ng tulay ngayon dito sa Binondo. Yan ang pupuntahan ng mamshi nyo, mga guys, mga Mars. Ganda dito, oh. Mailaw. Ayan, nakakit na ako sa tulay. Ay, ang tataas ng mga ano, oh. Ang tataas ng mga building. Dito sa Binondo. Ayan, mahabang tulay. Parang ano to eh, yung saan, ano ba yung nandun sa yung puro apam, ano mga ano yun? Yung lugar na yun sa, ano?
Di ba di
Yung pagka itong tulay na to, parang ano, no? Yung marami apam, ano ba yun? Sorry, ano yung kay, ano, kay, di ba yung nababaltaan na ano, yung tulay na may maraming apam? Parang ito yun, no?
Hindi namin alam. Magpasta kita niyo rin.
Ayan, nakakit na ako sa tulay. Ay, ang tataas ng mga ano, oh. Ang tataas ng mga building. Dito sa Binondo. Ayan, mahabang tulay. Parang ano to eh, yung saan, ano ba yung nandun sa yung puro apam, ano mga ano yun? Yung lugar na yun sa, ano?
Di ba di
Yung pagka itong tulay na to, parang ano, no? Ayan, nasa ano? Nasa maha, ano na ako? Nasa tulay, oh. Yan, tas doon ako pupunta. Ito mga kaibigan ko. My new friend. Ayan, nandito na ako sa mahabang tulay. Ah, picture-picture muna ako sa tulay, yan.
Picture-picture muna ako sa tulay kasi ang haba pa ng lalakarin ko, ang haba. Wala talagang sasakyan dito na para maka, ano, libot-libot ka, walang sasakyan. Lalakarin mo talaga. Naku, papayat na naman ako ng gusto. Ayan, nandito na ako, oh. Pababa na ako. Tapos na ako sa mahabang tulay. Dito na ako. Ito na talaga yung target ko. Yung ma-, mahaba to, napakahaba nitong mga ano na to. Mga kainan, mga pasyalan. Dito to, boundary to ng Santa Cruz at saka Binondo. Yan, tara po, mag-enjoy. Samahan niyo po ako. Ito po yung malaking tulay na mula Binondo tapos papuntang Pasig. Ito yan. Yes, yes, yes. Ayan na ako. I'm here. Oh, start na ako. Oh, ganda. Start na ako. Oh. Ito na, andito na ako sa mga hagdanan. Yes. Ito na, na nakalagpas na ako sa ano ng tulay. Ayun oh. Ayun yung tulay, yan. Yan, mag-start na ako dito. Hindi ko alam kung left o right ang uunahin ko. Ito yung ano. Oh, tubig. Alam, sa umaga may mga ano dito, may mga malalaking ano, dumadaan, parang malalaking ano siya, mga kargador na iba-ibang may iba-ibang mga ano yate. Start ko dito. Ay, dito kasi ako pauwi eh. Kaya dito ako mag-start. Dito ako mag-start. Dito, yan. Kasi dito ako pauwi sa kabila eh. Para pagbalik ko, pauwi na ako. Yun na. Ito yung pinakamahaba kasi yung nandun sa kabila, maigsi yun. Ito yung pinakamahaba. Yan. Ayan yung dyan ako galing. Oh. Dyan ako galing. Sa Santa Cruz. Umano ako dito sa Binondo. Pagod na ako. Ini-enjoy ko talaga. Ang layo ko. Cavite pa. Yan, dito yung unang nakita ko yan, mga, mga ano rin, mga damit, pagkain. Oh, ito, ito yung mga nakita ko. Ito yung una. Wow! Magkano yung ganyan po? one hundred lang ang isa? Okay. <laughs> Nagsasayaw, oh. Ang cute! Try ko makisayaw. Kaya lang magbibigay ka ng tip box. Eh. Hi! Hi, hi! Uh, si, uh, girl or boy? Can you dance? Can you dance? Siya eh. Kasi sumasayaw siya eh. Ay, ito, ito naman, ito naman. Ito ang dami nila, oh. Pagkatapos doon yan, one, two, three. Ang dami, oh. Four, five, six, seven, eight. Eight. Wow! Purple and white.
Hi! Can you dance? Alright. Oh! Alright. Ang daming tao. Natutuwa sila magpa-picture sa mga ano. Oh, nagkalat talaga yung mga ano, cartoons character. Daming tao. Wow, ito na nga sinasabi ko. Mga kakain na. Wow, nakakarinig ako ng live band. Excuse me. Nakakarinig ako ng live band.
That was Heaven Knows by Orange and Lemons. And thank you sa ating drummer, si Arthur Neri.
Oh, tuwan-tuwa sila.
Ay, hindi. Ano bang name niya? Arthur Neri ba? Joseph pala. Akala ko si Arthur Neri.
Ito na yung live band. Pero ano lang, simpleng live band lang.
So, ayun. Dahil nag-orange and lemon siya, parang gusto ko rin.
Sa labas sila.
Yung gitara, di ba? So, for the next song, dyan.
Hey, pang November one. Hi! Pang November one. Oh, may arkila na ng bike. Ordinary araw ngayon ah. I think uh, Tuesday ngayon, oo. Tuesday, pero ang daming tao ah. Ganito talaga, ganito talaga dito sa Manila. Kaya uh, mula Monday hanggang Sunday, weekend, weekdays, ah, maraming tao and, and twenty-four hours. Kasi dito ako lumaki sa Manila eh. Hi! Kumakaway siya, di ba? Game siya sa ano eh. Kumakaway siya sa ano ko eh, sa camera ko eh. Kaya sabi ko, hi! Wow! I love pizza. Ah, hindi po ako maliligaw ng Manila. Alam niyo po ba? Kasi dito ako lumaki. Laki ako Manila. Dito ako nag-aral mula uh, elementary hanggang college. Hindi naman ako tapos ng college, pero ano, hanggang second year lang. Uh, nalibot ko ang buong ano, pati Luzon, hindi lang Visayas at Mindanao. Hindi ko libot, hindi ko libot yan. Wow!
Ikaw panalangin, makasama ka sa pagtanda at lagi kong uulitin, ipapalala sa'yo.
Ang mga Sarap. Ah, ang sarap. Hindi ko na inantay yung iba kong kaibigan kasi ang tagal nila doon. Sabi ko, mauna na ako sa kanila. Iniwan ko na sila. Mamaya na lang siguro kami magkikita-kita mamaya. Ang haba nito, oh. Hanggang dun yan. Hindi ko alam kung kakayanin ko pang abutin yung hanggang dulo, ah. Kasi tas babalik na naman uli ako. Kaya hindi ko alam kung... Wow!
Meron nga dyan, hanapin mo.
Ang dami kumakain dito. Pagka bumili ka doon, maghanap ka na kung saan mo gustong pumesto ng mga lamesa. Mahabang kainan to eh. Apakahaba nito. Ah, hindi ko alam kung ano ko, hindi ko alam kung malilibot ko siya. Ang haba talaga ng mga kainan, puro kainan. Tapos ah, mga dalawa lang yung live band na simpleng live band lang. Yun, mga simpleng live band, yan. Tapos ano na, puro kainan na, puro lamesa. Tapos ano, upo ka dito sa gilid ng ano, ng tulay o dagat. Hindi ko alam kung dagat kasi napakalaki. Karugtong to ng Pasig eh. Noon wala to. Wala to. Eto lang yan. Ah, kakagawa lang ito, bago lang to. Ano, ah, meron akong ano, meron akong ipapakita yung ano talaga yung, eh, parang ang sarap-sarap niya. Ano to? Ano to, ma'am? Okay.
Hotdog mozzarella sa loob yan, ma'am.
Okay. Wow, may Santa Claus pa. Wow, shawarma. Wow! Magkano to? Po? one hundred fifty? Ano siya yung loob niya? Ano yung loob?
Yes, ma'am.
Wow, buy one take one. one hundred twenty, buy one take one shawarma. Uy, ang dami nitong fruits. Gusto ko yung parang fruits.
Ma'am, baka gusto niyo fruit shake.
Ayan nga, oh, fruit shake. Wow! Burger.
Burger, one buy one, take, buy one, take one, one fifty. Oh, may usok na ako. Wow, pusit.
Yang nakaputi na yan, boss.
Andy rice.
Pasalang ako, liempo. Okay. Albert,
Alam mo ba, matagal na kitang iniibig, naghihintay.
Favorite ko yung kinakanta niya. Favorite ko. Oh, naghihintay.
Ngunit meron ka na
Meron ka ng ibang minamahal. Kung kaya ako'y di mo pinapansin.
Ngunit
Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo ang
puso kong ito'y para lang sa'yo.
para lang
Everybody sing!
Hey! Nandito ako,
Nandito ako, umiibig sa'yo,
kahit na nagdurugo ang
puso. Iwanan ka na, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Oh, nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka na, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Ayan, okay na ako. <laughs> Napagod talaga ako, pagod na pagod. Nalibot ko talaga. No? Hi! Nag-hi sila. Ayan, nag-hi, oh. Nag-hi sila sa ano. Alam nila nagba-vlog ako. Ayan, ang ganda rin. Ah, hindi ko inaasahan. Kala ko konti lang ang tao kasi Tuesday ngayon. Iba talaga pag Manila eh. Pag Manila talaga, ah, Lunes yan hanggang ano, Lunes yan hanggang Sunday. Ay, di ba? Ang Ganda, oh. Nagsisigawan. Alam niyo, may mga ano, may mga guard, may mga patrol na, yung mga nakaupo sa ano, yung mga nakaupo sa tulay dito, sa gilid ng tubig, ng tulay, ng dagat, pinapaalis sila kasi baka daw malaglag sila. Ayan, wala akong makeup po. Paano, pawis na pawis ako. Talagang, ay, nakatabi ko yung ano, sumasayaw. Ito pa isa. Pasensya na kayo ha, wala akong makeup, wala akong pulbos. Eh, ayoko na mag, ah, ayos-ayos. Time kayo sa sarili nyo. Mag-enjoy din kayo. Gumala-gala para hindi kayo ma-stress at toxic. Bye-bye everyone. Bye-bye.